A challenge natin ngayon ay Bato-bato-pick Win money edition Okay? Okay! Ang mananalo I-strud the money nyo yan hanggat sa Hindi pa kayo na-appearan yung kasunod kung wala Kuha lang kayo ng na pera Okay? Ready? Get set? Go! Bato-bato-pick Okay, ipanalos Bato-bato-pick Okay, ipanalos si Angel Go! <laughs> go, Angel! Ay, wala pa Wala pa nakuha <laughs> Appear Ah, wala nakuha Wala nakuha ah, Bato-bato-pick Ah, panalo si ano, si Maika, go! Paas, bro! Ay, galing Kiko okay, lang, na Maika! Takbo, takbo! Ina sa likod! Oh, Ako! O, na! Oh, go! Stop! Bato, bato, pick! Bato, bato, pick! Maika! Bato, bato, pick! Maika! Bato, bato... Okay, wala! Okay! Sabunoy! Okay! Go, ikaw, Maika! Bato, bato, pick! O, ikaw ito! Bye, Kapitan. Oh my god, takbo. Oh, go. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Oh, oh, ah, panalo yeah. si ano. Go. Bangalo. Oh, takbo, takbo. Ila sa likod. Takbo. Hey, bato, bato, pick. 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 Bato! Bato! bata ko, pick! Uy! Kailangan nakakat yung ano, yung ano? Nakakat yung ano? Yan, plato, plato! Pero! rapero! Go! Bata ko, bata ko, pick! Bato! Bato! pick! Bata ko, Divina! Takbo yun sa likod! Takbo! Wala pa nakuha! Wala pa nakuha! Wala pa nakuha! Wala pa nakuha! Oh. Bata ko,

Bato. Hello. Okay, tama go. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Oh, diba? Ah, panalo, panalo, panalo si ano. Wala si ano, si Ron, no. Oh. Kailangan ano, nakakamat Balik, duba, balik. Ah, okay, go. Go. Ah, magaling yan si ano, si Chris. So, go. Bato, bato, pick. Oh, no. bato, bato, pick. Oh, no. Ay, Ay. Ay. takbo. na Bato, bato. Gali, gali, takbo, takbo! Ayan pre, bataw na. Ayun go! na! Matawa, pick! O, di ba? O, banal na lang si Ron! Aaaaah! nila na Dali! Ayan, takbo! Nala, nala, sinala! Sabi niya go! go! Matawa! Matawa, pick! O, Bataw, bataw, pick. pick. Oh, ah, na si siyon, na naan, siyon. eh. Uy, Nahulog! Ano yun? yon. Di to yon. Aba, ka dito. Yeah. yeah, go, go, go. Gay, go. Dali. Oh, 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 go, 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 go. Go, go, Dali! Bataw, bataw, oh, pick. Okay! bataw, bataw, pick. <laughs> go, go, takbo, takbo. O diba? ba? Hindi ba? Hindi roon. Ah, yah, yah, yah. Ah, yah, yah, yah. pick yah, pick Ah, oh, go. Lagi. Oh, okay. oh, okay, go, oh, go, go. Thank you. Ah, go. Bataw, bataw. Pick. Ah, okay. Panalo si JB. Natalo so, ka ba? Okay lang, nakangat ha. Kailangan nakangat ha. Kailangan nakangat. Kailangan nakangat. Naka Lagi go. Ah, oh, bataw, bataw, pick. Bataw, bataw, pick. Ah, panalo si Lloyd. Kailangan nakangat. Kailangan nakangat. Kailangan nakangat.

Bato, bato, pick! Bato, bato, pick! Oh! Si James. Oh, si Dave. Oh, hawakan mo yan, hawakan mo yan, Jem. Nakangat dapat, nakangat, nakangat. Ay, nalaglag. Wala, wala, wala. Nalaglag, nalaglag. <laughs> na, nakangat, na. na, na. na. nakangat. Oh, kapir, yo, go. Bato, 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 pick! Bato, bato, pick! Bato, bato, pick! Oh! Si Jem, Nakangat dapat, nakangat, nakangat. nakangat, Takbo! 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 Ah, wala na! Bye-bye!